Hintay sa amin para sa isang engrandeng palabas, isang pasasalamat, at isang pamamaalam.
Ano oh. Araw ngayon is November twenty-six, two thousand twenty-five. Ayan oh, kita mo? Dumididi yan si Gio. Kasama ang paa. Ah, nagmuni-muni pa siya oh.
Matapang, matatag, at hindi pagagapi ang lahing Koreano.
Ayusin mo, Didi. Oh, hawak mo.
Sa gitna ng matitinding pagsubok, naninindigan pa rin sila sa kanilang mga paniniwala at gawin ng pamumuhay.
Kasama yung paa sa pag ano, pagpihit.
Hmm. Ganyan yan oh.
Pero higit sa lahat, ang mga nakilala ko rito ay hindi naiiba sa atin.
Kita mo oh. Asama niya paa niya. Oh.
Hmm.
Ayan yung batang makulit.
Masipag, matulungin, mapagkalinga sa
Tanda
Kasama yung paa.
pamilya.
na.
Kasama yung paa sa pagpihit.
At marunong ding mag-enjoy at tumawa.
Ha? Ayan oh. Ang kulit eh, no?
Sa huli, tanging sila lamang ang makapagpapasya sa landas na gusto nilang tahakin.
Ayan na si Gio. Na makulit. Hawak-hawak niya kanyang ano. Pati paa, mahawak din.
At dyan po nagtatapos ang ating paglalakbay sa D P R K.
Ah.
Nag-enjoy ako, sana nag-enjoy din kayo at sana makatulong ito para
Ano, Korea?
Mm.
maunawaan natin ang ating mga kapitbahay dito sa Asia. Bye!